Taon na po ang baby ito? 73. 73? Hindi halata, ah. Parang 72 lang. Palakpakan natin si Ate Baby. Ay, joke lang po. Ano po kaugnayan niyo kay Nanay Estelita? Ay, kapatid niyo po siya. Pero po, ang i-represent niyo yung table na maayaw tumayo. Tama? Oo. Ay, maayaw tumayo.
Mga birthday, birthday po. Bagsak sa biyahe, tulog ang baby ko. Ikaw, kuya, matutulog na rin.
Andyan na po siya. So, ready na tayo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Everybody sing!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Let's all sing happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sabay-sabay, let's all sing! Happy birthday! One more time, everybody! Sabay-sabay! One, two, three, go!
Happy birthday!
Palakpakan naman po ng malakas na malakas dyan. At makakaupo na po muna tayo saglit, ha? Gusto ko lang humingi ng konting message mula sa'yo. Ano gusto mong sabihin sa lahat ng mga nag-effort, pumunta, nag-abala? Kasi kahit dapat yung iba nasa sementeryo, di ba? Pero nandito sa <laughs> birthday celebration. What do you mean, Mommy?
Kaya, salamat po sa lahat. Una sa Panginoon, pangalawa sa mga anak ko, mga apo kong mga manugang na nag-effort na maganap ang birthday na ito. Salamat. At sa lahat na pumunta ngayon, mga hipag ko, bayaw ko, mga kumare ko, mga batchmate ko, mga pamangkin, mga apo, salamat sa inyong lahat. Salamat.
Palakpakan po tayo, please. O, di ba nagbunga po yung Eduardo and Mommy Estelita.
I only live to love you.
Sabi nga po natin, it's very seldom for people to reach this stage in their lives. That is why, as we celebrate today's birthday of Mommy Estelita, as she reaches 70, we are also reminiscing and reliving the moment that they first danced with each other.
Journey together. I only live to love you. Walk with my dreams beside you. Smile after smile, tear after tear, in shadow or in sunshine, my love will guide you.
Daddy Eduardo, pwede ba kami mag-request ng isang matamis na kiss para kay Mommy Estelita sa puntong ito? Ay, para namang high school. Dapat po sa lips, yun. One more time, everybody! Palakpakan natin si Daddy Eduardo at si Mommy Estelita. Ayan. Pagkatapos yung chorus, kiss mo siya ulit sa lips. Palakpakan niyo naman yung tatlong chikiting sa harapan.
Palakpakan niyo naman po sila para ma-encourage. Kay Daddy na naka-color blue na Lacoste. Sir, ano po ang pangalan ninyo at kaugnayan ninyo kay Nanay Estelita?
Ako si Edgar Villena, taga Barangay San Jose. Isang malayong kamag-anak.
Isang malayong gaano kalayo? Mga 3 kilometers, 5, mga Mga ninuno, malayo nga.
Sa mga ninuno na.
Siguro mga 21K. Ganon. Palakpakan po natin siya. Kayo naman po, saan po, ano po pangalan ninyo at kaugnayan sa ating celebrant?
Ako po si Mitzi Joyce P. Fernando. Apo po ko ni Lola.
Apo ka ni Lola Lita. Lita ba yung nickname niya? Alright. Ikaw naman, sir, what's your name and your connection to our birthday celebrant?
John Paul po. Kaibigan po siya ng mama ko.
Kaibigan siya ng mama mo. Asa yung mama mo? Hindi mo sure. Oh, bakit na nandito? Wala yung mama mo. <laughs> Asaan? Ayan pala si mami. Sure ka ba na friends talaga sila ni ano? Sure ka? Okay, <laughs> mabuti. Kayo po, ano pong pangalan ninyo at ang kaugnayan ninyo sa ating celebrant?
Ako po si Dang Ramos, kapatid ko po yung asawa ni Ate Lita.
Ah, are you happy? Nandito po si ano? Mami, nakita ko kayo. Sabi niya, of course! Gumano, di joke lang. <laughs> Pag-aawayin pa. Ikaw naman, sir, ano pong pangalan at kaugnayan sa ating celebrant?
Kenneth po.
Okay.
Boyfriend po ng apo.
Akala ko boyfriend ka ni Lola, kinabahan ako. <laughs> Bilisan mo sumagot kasi mag-aaway. Diyos ko na. <laughs> Tsaka baka paalisin ka namin. Ay, I love this. Matchy-matchy tayo kasi may mga pa-rhinestone. Ano ba pangalan ninyo, ma?
Wow! Alu. Alu.
Aluka, ano-ano niyo po si Mami? Mama mo siya. Mama mo. Mama mo. <laughs> Kayo po. Baby. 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 Palakpakan natin ang baby. Okay. Bilang baby po kayo, ilang taon na po ang baby ito?
73.
73? Ay, hindi halata ah. Parang 72 lang. Palakpakan natin si Ate Baby. Eh, joke lang po. Ano po kaugnayan niyo kay Nanay Estelita? Ay, kapatid niyo po siya. Pero po ang i-represent niyo yung table na maayaw tumayo. Tama? Oo. Sila yung maayaw tumayo. Kayo naman po, I love the dress, ha? Where did you get it?
SM.
<laughs> Sumagot talaga siya, SM. Ano ba pangalan ninyo, ma'am?
I'm Josie, my first cousin.
Wow, first cousin, mother or father side?
Father's son.
Father, ano, Potters. <laughs> Potter is a wall. Potter, charing. Ay, sorry, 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 baby. Upo ka muna, baka maaksidente tayo, wala akong pambayad. Okay, kayo naman po. Ano po pangalan kaugnayan sa ating celebrant?
Claire po. Anak-anakan po. Hindi po kami magkadugo pero tinuring niya po kaming family.
Pang MMK naman yung sagot ni ate. <laughs> Huwag mo muna kami paiyakin, mamaya na. <laughs> Alright, kayo po, feeling ko mananalo kayo agad. Ano po pangalan at kaugnayan kay Nanay Lita?
Hazel po, apo po.
Apo, sa pangilan?
Second.
Yeah, sure. <laughs> Kayo naman po, ano po pangalan?
Nora po. Tita po.
Tita nyo si Nanay Lita. Okay. Kayo po, ano pong pangalan?
Cheska.
Cheska, and kaano ayaw si Nanay?
Sabi po ni Lola, tiyahin daw.
Sabi ni Lola, tiyahin, so di ka pa sure. Ba't ako hindi rin kami sure kung kakain ka mamaya? <laughs> De, joke lang, joke lang. Kayo po, ano pong pangalan?
Edeline.
Edeline, kaano-ano niyo po si Nanay at kulot kayo?
Pamangkin niyo sa pinsan.
Ano?
Pamangkin sa pinsan.
Ha? Pamangkin ka sa pinsan. Kala ko siya yung pamangkin mo, parang... <laughs> Last but not the least, kay tawag po kayo ng tawa. Gusto niyo po ba mag-asawa? Ayaw mo? Wala, single po ba si, ano? Ah, byuda. Ayaw mo na mag-asawa? Ayaw mo na? Sayang. Hindi, may reto sana ako. <laughs> Hindi, mami, ano po pangalan niyo?
Opi.
OP. Ano pong kaugnayan niyo kay nanay?
Kami po ay batchmate, 73 Ika.
Saan po? High school?
Elementary at high school.
Wow! Asan yung mga batchmate? Tawagan niyo yung mga batchmate. Asan po yung mga batchmate ni Nanay Lita? Magsitayo daw po kayo. Inuutosan niya ako. Yung mga batchmate daw po. Ayaw nila. Palakpakan natin yung mga batchmate. Nag-aaral po ba kayo ng mabuti nung time na yon?
Medyo.
<laughs> Totoo nga, pasaway nga to. Ano po ba? 1, 2, 3! Oh, di ba? Wala na. <laughs> Papaluin niya ako. Porket SM yung damit mo, ha? Okay, 1, 2, 3! Okay, may energy, dapat mas snappy. Okay, so ano po, asan na po ba yung ating extra microphone? Kailangan ko po yung assistance ng ating, hindi, siya na po ang maghahawak para po hindi tayo maaksidente. Oo, sir, ikaw ang, dito ka, ano, lalapit, okay? Titingnan mo lang kung sino yung pinakaunang magtataas ng kamay at sisigaw ng dugdug. Again, tataas lang po ng kamay at sisigaw ng dugdug para malaman namin na kayo po ang may alam ng tamang sagot. Wala pong tatakbo kay sir at sa akin. Wala po akong insurance, mahal. Okay? <laughs> Sige po. Dahil dyan, palakpakan everybody!
Let's go! Palakpakan naman po para sa mga contestants natin. Alright! Magbibigay po ako ng mga katanungan. All you have to do is to answer this question. Si Mami umupo na siya, nahirapan na siya sa buhay. Kaya naman, question number 1. Kung ang nanay mo ay may apat na anak, ang pangalan nila ay si April, May at June, sino ang pang-apat? Go! Okay, sir, nauna siya. Wait lang, ba't mong susugurin? Lapit ka dun, sir, syempre, kasi ano, kailangan natin mag-ingat.
July.
Ano ba?
May, June, July.
May, June, July. Okay, bigay mo kay sir. And that is wrong. Uulitin ko po. Kung ang nanay mo ay may apat na anak, si April, May at June, sino ang pang-apat? Go! O, si ate.
July.
Sinabi na ng mali. <laughs> Sinabi ko na mali yung July, sinulit mo pa. Okay, mali po kayo pareho. The correct answer is?
June!
Ako! Ikaw! Kasi nga po, kung ang nanay mo ay may apat na anak, si April, May at June, sino ang pang-apat? Ako or ikaw. Okay? Dahil dyan, Mami, Nanay Lita, medyo hindi na ako sure sa mga bisita mo. <laughs> Okay, next question, please. Kung kumakain ka ng corned beef, ng baka, go! Okay, ito. Sige, anong English ng baka? Cow. Oh, sure? Sure. Okay. Ang English ng baka ay cow, hindi beef? Hindi beef? Corned beef eh. Baka eh. Baka eh. Is correct! Okay, siya ang first winner. Saan po yung, ano po pangalan nyo? Edeline. Edeline. Okay, pa-take note po si Mami Edeline. Balikan na sa table ninyo. Kayo ang unang pipila sa buffet. Palakpakan naman. O, diba? Kakain tayo agad.
Oh, mayos ka na.
Pinapawisan ako sila. Wala pa namang aircon. O, sige. Ito, madali lang to. Masasagot mo to. Feeling ko. Sa harapan, let's go. Sige po, para mukha po tayong compress. Sige po, wala pong exempted. Tayo, labas po kayo sa mga upuan ninyo para po makita po tayo. Lahat po, pati po yung mga nasa likod.
Sus, bitaw.
Sige po, let's go. Compress po tayo.
Uy.
Okay, wait lang po. Wait, let's go, let's go. Alright. Okay, at the count of 3, lahat po tayo ay kakanta ng happy birthday. 1, 2, 3!
Happy birthday
To you. Happy birthday to...
Palakpakan! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! With energy! Happy birthday to you! Happy birthday!
Sa umaga, nasaan ka na? Malayo ka man ba? Kailan mo babalik? Minsan, nahuhuli ko ang sarili nakangiti. Malayo ang tingin, malalim ang isip, kailangan magkita muli. Sa pagbata ng bawat sandali, yakapin ko lagi ang aking mga labi. Inaaliw ang sarili sa musika, nananabik, makapiling ka, makapiling ka.
Kasabay ng pagsambit sa ngalan mo, pagdating ng sandali.
Sa pagpata ng bawat sandali, yakapin ko lagi ang aking mga labi. Inaaliw ang sarili sa musika.
Shout out!